Sa pamamagitan ng isang liham ay hiniling ng Mindanao Transport Confederation of the Philippines kay Pangulong Bongbong Marcos na sumailalim ito sa hair follicle drug test. Ito ay para sa usapin ng transparency at pananagutan sa bansa at bawat Pilipino. Ang detalye mula kay Jean Domingo.
Given the elevated position you hold as the President of the Republic of the Philippines, the Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Philippines, the Chief Architect of Foreign Policy that acts as the country's mouthpiece with respect to the international affairs, it is crucial that the public has confidence in your personal and professional conduct. From Davao City,
Ito ang ilan sa bahagi ng liham na isinagawa ng Mindanao Transport Confederation of the Philippines na binubuo ng nasa mahigit one point two milyon at patuloy na dumaraming miyembro para kay Ferdinand Marcos Junior upang ipahatid ang kanilang panawagan na magpa-hair follicle drug test ito.
ang napapansin ng organization while nagmi-meeting kami, kung wala tayong gagawin, meron pang tatlong taon ang, ang ating presidente. Dapat malinis niya ang kanyang pangalan. Kasi nakasalalay ang Pilipinas dito. Alam niyo po, itong mga kasama namin, kasama yung ibang mga directors na wala namin dito, may mga anak sa abroad nagtatrabaho. Sila mismo apektado na rin. Pinapahiya, napapahiya. Wala ba kaming gagawin? Nag-aantay kami. We are just an ordinary organization. Toda. Di ba? Minaliit, tricycle operator, tricycle lang kayo. Andyan yung jeepney, andyan yung bus, andyan yung mga maraming transport sector group. Walang nagsasalita na organisasyon katulad namin.
Ang liham ay nakatakdang ipadala sa Pangulo at umaasa ang mga miyembro nito na makakamit ang transparency at accountability sa ilalim ng kanyang pamumuno sa pamamagitan ng pagtugon sa kanilang kahilingan.
Ang gusto ko lang lumabas, neutral muna tayo. Di ba? Kung pwedeng lumabas yung katotohanan, yun ang kailangan. Kaya nga, kung titingnan nyo sa sulat natin, isa lang ang hiningi ng M T C P, Mister President. Very simple. Isang hair follicle test and additional request, kung po pwede, isa publiko natin para wala na talagang pagdududa. Kasi kami pa rin, no? Kasama ng aking mga lideres, naniniwala sa iyo. Hindi namin yan tatanggalin kasi ikaw yung nakaupong Pangulo. Huwag po ninyong antayin na yung mga makakatulong sa inyo ay mawawala pa sa inyo. So para makita niyo, wala pang perma yung iba. So dito,
Sa kabila nito, nilinaw ng grupo na sila ay neutral at walang pinapanigan dahil sila rin ay sumuporta sa kandidatura ni Marcos noong nakaraang halalan.
kaya kami, hindi kami, wala kaming politiko na sinusuportahan. Bakit? Kahit anong mangyari sa eleksyon, mananatili ang aming hanap buhay. Di ba?
Yun. So, asahan ninyo, hindi ito ang huli. Kasi kami naman ay mata at tenga ng ating Pangulo. Kung gagawin niya yung hinihiling namin, tutulong kami sa kanya. Pwede kaming mag-file ng kaso doon sa mga sabi ng bangag siya, ng adik siya, kung may result na na negative. Being boss niya.
So, to tell you frankly, ma'am, I am a leader during the campaign of B B M. I'm the uh, chief sa Speakers Bureau of the B B M movement during his candidacy. And this situation ngayon na mayroong mga hindi magandang balita tungkol sa kanya, it really hurts my feeling because he is my president. So, comes this call for him uh, para at least in my own as a supporter of him, I can still be proud to say uh, I am not mistaken of voting him as my president.
Anila nakakapagod ng matawag na bangag at adik ang lider ng bansa, kaya panawagan nila na sumailalim ito sa hair follicle drug test upang mapatunayan na ang kredibilidad nito.
Ang nagtulak sa amin na gagawin ito, kasi parang nasanay na lang ang Filipino sa salitang bangag, sa salitang adik, sa salitang walang isip. Ako nahihiya na bilang founder. Alam niyo, sa totoo lang, may ginagawa akong programa para sa organization namin. Sabi ko, trabaho nila to. Hindi to trabaho namin, pero ginawa namin. Binigyan namin sila ng mandato. Yun ang trabaho nila, di ba? So, yun ang nag-prompt sa amin na hinihingiin namin sa Pangulo, Mister President, please, napakasimpleng bagay lang hiningi ng taong bayan. Tandaan natin, ang mandato ninyo ay nanggaling sa amin. Kami ang bumoto sa inyo. Di ba? Kung naalala niyo yung salita ni President, dat, dating President, no? Suma, sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa, Benigno Aquino. Nung nanalo siya, kayo ang boss ko. Ibig sabihin tayo ang boss nila. Binigyan natin sila ng mandato, serve us. Yun lang ang kahilingan namin. Ngayon, bilang boss, humingi kami ngayon ng requirements galing sa'yo. Kasi ito yung issue against you. Pwede ba?
Kasabay rin sa paglalahad ng naturang liham ang kanilang panawagan sa mga nais sumuporta sa kanilang adhikain na hindi lamang sa mga kontra sa administrasyon, kundi maging ang mismong sumusuporta dito.
Itong Mindanao Transport Confederation of the Philippines, maraming organization, ang hiling ko sa kanila, no? Itong sulat na ito, sana ito yung magbuo sa atin. Huwag po tayong magkanya-kanya. Magbuo sa atin, magbuklod sa atin. Sabayan niyo kami. Manawagan tayo sa mahal na Pangulo kasi naniniwala ako, this time makinig na siya. Bakit? Kami pa lang ang organisasyon na gumawa ng sulat na ito. Ipadala natin through priority mail. Pagkatapos, kami, katulad ng sinabi ng aking spokesperson, magbigay kami ng labinlimang araw na may action.